Good morning mga kapaksiw. Ito na naman yung ating bagong menu ngayong umagang ito. Ito si Bebeth Gabasa. Ayan, start na tayo sa ating pagluluto mga kapaksiw. Ito po yung ating first menu this morning. Yes. Ayan, siomai with chop suey and miswa. Ayan mga kapaksiw, gigisahin lang natin yan siya. At saka, ihalo natin yang lahat. O mamaya, tunghayan natin mga kapaksiw kung ano ang unang step natin bago natin yan maluto or malaman kung paano natin lutuin, ha? Ayan mga kapaksiw. Ayan, may chop suey tayo. Yung mga ingredients natin. Yan yung siomai at saka miswa. Ayan, paghalo-haluin lang natin yan mamaya mga kapaksiw. Pero tingnan natin or panoorin natin ang unang step kung paano natin lulutuin yan mga kapaksiw. Kaya thank you very much for watching. Good morning sa lahat. Bye-bye. Yes, good morning. Ayan na, start na natin lulutuin yung miswa na may siomai with chop suey. Yan. Unang step, eh, pakulo tayo ng mantika. Yan. Pa iinitin muna natin sa kawali yung mantika. At pag medyo mainit na, ilagay natin tong garlic. Yes. Yan ang garlic na hiniwa-hiwa ni Ate Beth. Yan. Tapos, lagay natin yung sibuyas, kamatis, bell pepper, yan, at siling green. Halo-halo portion. <laughs> Yan lang. Talaga namang magkahalo-halo yan sila kahit na hindi masyadong uh, itos or yung sangag ba. Lutong-luto yung rekado, hayaan lang natin yan. Yan. Ang unang ilalagay natin ay mga rekados. Ito na po yung rekados na ating nilalagay. Maya-maya konti mga kapaksiw, ilalagay natin yung gulay. Kasi medyo matigas yung gulay, kaya unahin muna natin yung gulay. Pag naluto na yung gulay, lagyan natin ng sabaw. Yan. Yung mga gulay lang mga kapaksiw na medyo matigas. Mamaya na po yung mga repolyo. Yung mga gulay lang na medyo matigas, yun lang po yung unahin natin paglalagay. Tulad ng beans, uh, mais na young corn, at may konting carrots with sayote. Yan, ang unahin natin ilalagay. Mamaya na yung ating Yan. Kasi yun po yung matigas na gulay. Yan. Ayan mga kapaksiw. Yun lang kabilis mga kapaksiw magluto. Huwag kang mayamot ha. Kasi minsan yung mga nanay kapag nagluluto, mainit ang ulo. Ako araw-araw, labing limang putahe, sampung putahe, hindi mainit ang ulo ko. Kasi magpasalamat ako kasi may niluluto ako. Yes. Yan yung mga gulay ng ating bagong menu sa umagang ito. Ayan. Naisipan ko lang magluto ng ganitong sistema. Pero wala akong pangalan eh. Lagyan ko pa ito ng pangalan mga kapaksiw. Siomai with chapsoy and miswa. Yan mga kapaksiw. Iniisa-isa ko, pinipili ko lang. Kasi medyo matigas pala itong iba. Tapos yung repolyo malambot. Ang huli na lang yan. Yes mga kapaksiw. Ayan ha. Medyo sunog na yung ating rekados. Yan. Tapos ilalagay natin yung ating siomai. Yan. Yan ang siomai natin mga kapaksiw. Ilalagay natin. At lagyan natin ng konting pamintang durog. At panglasang bitsin lang. Yan lang. At konting magic sarap. Kasi may konting bitsin ka na, konting magic sarap lang mga kapaksiw. Ayan lang. At lagyan natin ng konting tubig mga kapaksiw. Ayan. Takpan muna natin mga kapaksiw. Yes. Takpan muna natin yan ng mga ten minutes or seven to ten minutes lang, ha? Yeah. Ay. Good morning mga kapaksiw. Ito po yung finished product ng siomai with chopsuey and miswa. Yes, yan.